Ayan. Good morning po. Papasyal po tayo dito kay Jipoy ngayon. Kamustahin natin si Jipoy. Alam ko po kay Jipoy, nagko-commute na lang siya ngayon. At kakamustahin natin. Kasi yung Marias, tinuruan ko na rin po mag-commute yun eh. At alam na rin nila. Tama lang po naman na masanay si Jipoy na mag-commute para naman po hindi lagi siyang ihahatid. Ganda lalaki ni Jipoy ah.
Bagong
Oh, kamusta?
Okay lang.
Ha? Ayan na po si Jipoy oh.
Hi guys! Hi mga kabayan.
Oh.
Hi.
Sabi mo na yung isa na lagay mo, dadala na lang.
Ano yan? Ah, naglalaba ka?
Opo, sa uniform ko.
Wow. Talagang pinapabanguhan mo pa ha?
<laughs> Siyempre naman.
Pwede naman hindi mo pabanguhan ah.
Siyempre, napabango yun.
Oh, kamusta naman yung pag mo? Kasi nabalita ko kay Tito Jay na nagko-commute ka na. Kamusta yung pagko-commute mo?
Okay lang naman po, naglakad lang ako sa school hanggang sa may bridge.
Naglakad ka?
<laughs> Oo, kanya-kanya lang eh.
Naglakad lang pala ito, inay. Oo, oh, ayan ang inay, oh. Si inay.
Ay po.
Ayan.
<laughs> Oh.
Naglakad ka lang? Mula doon sa school hanggang dito?
Hindi sa may bridge. Sa may tulay.
Ah, oo, kaya naman. Ako nga, naglalakad hanggang dito, hanggang doon eh. Sa Landayan eh. Oo, nakapaglakad na ako kasi kaya ako naglalakad kasi naghahanap ako nung pwede natin, baka may makita ka dyan yung pwede matulungan natin. Ginagawa ko yun.
Mm.
Diba, minsan naglalakad tayo nung natanda mo, may minano akong nagtitinda ng unan.
Opo, yung doon tayo, nagpagupit tayo.
Oo, nagpagupit ka. Oo, ginagawa ko rin yun kasi minsan, maganda rin naman yung pag-umaga exercise. Pero pagkagabi, huwag kang maglalakad na ikaw lang.
Oh.
Sasakay ka na, huwag yung ganun.
At saka ano, kapag, lalo na kapag may nakita ka dun sa madaan yung like mga tusok-tusok, pwede ka makabili habang naglalakad ka may kinakain.
Anong tusok-tusok?
Yung mga ano yung parang,
Huwag kang magkakain ng mga ganun.
hindi naman
Fishball?
opo, yung mga peaceful, yung harina, ano, yung ba?
Oo. Oo nga, fishball. Yung ano, yung medyo malinis yung ano mo, huwag ka basta kakain basta-basta doon sa mga ibang ano. Pipili ka rin doon sa yung inaamala mo na maraming ano, yung magandang kainan.
Doon lang sa mga, kasi kapag, yung maganda yung mga masarap,
Huwag doon sa mismong daanan. Iwasan mo rin yun kasi kuminsan yung mga ginagamit kasing mantika doon, yung balik-balik na lang.
balik-balik na lang.
O, iwasan mo yun. Kahit ako, hindi ako na masyadong ano, okay lang kung yung bilihan dyan sa mall.
Sa mall, ayan, mga bago ba yan?
O, dyan. O, sure ball ka dyan. Oo. Pero yung mga na doon sa mga dadaanan, oo.
Sa mga kalsada lang. Tsaka may ano pa kapag dumaan yung mga truck, yung mga ano alikabok galing sa ano sa daan tapos
Pwede yung barbecue. Oo. Hindi naman natin na ano yung mga kababayan natin na natitinda dyan sa tabi ng kalsada.
opo.
Kaya lang, hindi iiwasan mo rin yun dahil hindi nga natin masabi yung iba nating kababayan na yung ginagamit nila na ano, yung inuulit nila yung sa mantika, pagkatapos sasama yung ano mo. Kasi yung kapatid ko, yung asawa niya dati, nagkaiba yung tiyan niyan, nagdumi. Kasi bumili ng manok, then binili sa ano, Yung manok na niluluto, ay siyempre na ulit-ulit na siguro yung mantika noon.
Oh.
Yun, kaya minsan, naiwas din ako doon. Pwede ka punta doon sa mga, nakapunta ka na Robinson, ikaw lang mag-isa.
May kasama ako. Oo, classmate ko lang kasi pinayagan naman ako ni Tito kapag kasi ano, dalawang may yung kagabi, 2 oras yung vacant namin.
Wow.
Hindi lang ako pumunta sa Robinson kasi umulan, sila lang pumunta doon.
Hmm. Okay lang yun. At least, nasasanay ka na.
Opo. Pero pag ano, lakad lang. <laughs>
Pwede naman, basta titingin ka lang lagi rin sa dinadaanan mo, yung pagtawid-tawid mo. Tapos yung, anong pangalan niyan? Yung, titingnan mo kung may nasunod sa'yo, iwas ka doon.
Baka mandukot yun. <laughs>
<laughs> Sabagay, alam ka naman, hindi ka naman dudukutan dahil wala, alam ka naman, wala ka namang kwarta eh.
Wala naman akong pera.
<laughs> Hindi, may nabalita ako kay Unjay na mayroon daw kang, ano daw dyan, yung sinasabayang babae. Wow!
Hindi, classmate ko yun. Hindi po yun, classmate ko po yun talaga. Kaya ano, yan, sabi na dito, class ko daw. <laughs>
Oh, wala naman problema yun. Crush lang naman ha. Crush mo ba?
Hindi, ano, barkada ko lang.
Ha? Ah, barkada lang daw.
Tropa lang namin.
Ah, normal lang yun. Maganda yung ganun. Marami kang nagiging kaibigan. Oo. Kasi kung ikaw lang mag-isa, mag-iway, ano ka dyan, oh, nandun ka lang sa isang tabi. Kung pag marami ka ng... Pero sanay ka na doon sa school.
Sana naman po ako doon.
Oh, nakailang linggo ka na eh.
At saka, nakilala naman ako
Oh. Kilala ka na. Eh, minsan pagka ano, dadaan ako doon, anong oras ka ba na punta doon?
sa, ano, sa school, 9, mga 8:30 sa umaga.
Sa school niyo?
Pumunta kami sa school. Tapos, paglabas ko, 5:40.
Labas mo. Ay, nababa ka pagka tanghali. Siyempre, kakain ka.
Opo. Hindi po.
Doon ka sa labas. Kasi minsan, sabi ni nanay, pagdaan ng sasakyan niya, kasi plano niya sana susunduin si Sinea ng tanghali, nakita ka raw niya doon sa may labas. Siguro nagpapahangin ka doon. Nagsasightseeing ka doon.
Hindi bumili ako ng siomai.
Wow, siomay ah.
Tsaka yung ano, masarap yung gawing ulam niya.
<laughs>
Manok na siomai. Yun.
Ah, oh, at least sanay ka na doon sa ano.
Sabi mo, ba't chinachatan ko na siya.
Naikwento ko nga kay na Maylin, sabi ko si Jepoy, nagko-commute na. Talo ka ako kayo. Tapos ang sagot ni na Maylin, wow, kami rin, alam na namin mag-commute. Kala mo siya lang.
<laughs>
Hindi, kasi yung dati, nag-commute kami, papuntang Muntinlupa, noon pa sila nag-aaral sa Muntinlupa.
Ang layo naman yun.
Oo, sumakay siya kami ng jeep, pagkatapos, at tricycle palabas, jeep, tapos jeep ulit, tapos tricycle pa, apat na sakay yun. Kaya nga inaano ko kagabi, inaano ko sila, ako talo kayong Jepoy, si Jepoy marunong na mag-commute. Ang lapit-lapit lang yun sa kanya.
<laughs> Ang lapit naman.
<laughs> Pwede nga lakarin yun, <laughs> sabi pa nila.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Maylin, kahit ano, alam mo naman. <laughs> So ano, kahit na ano, pero kaya naman, marunong naman ako mag-commute.
Ah. Oh, kaya na.
At saka, hindi naman ako tatawid eh.
Ah. Hindi, natawid ka doon ah.
Hindi na pa.
Pagpapunta doon?
Sa ano, sa may tulay. Hindi na.
Hindi, pagtawid, di ba, ano ka sa school?
Ay, yung papunta pa lang doon sa school.
Oo, pagbaba mo doon sa kanto ng school, tatawid ka ngayon pabalik.
Opo. Pero hindi na, sa ano, sa pag-uwi ako maglakad.
Wala nang tulay doon. Wala nang overpass, ha?
Sa pag-uwi, maglakad ako.
Oo, dire-diretso ka na lang.
Opo, sa diretso na wala lang.
Oo.
Hindi kaya hindi na ako matakot mag ano.
Baka maganda rin yung naglalakad-lakad ka, exercise mo din yun eh. Anong oras ka ba nauwi sa hapon?
Opo,
5?
meron mga 5. Pero ano, may liwanag pa, marami pang mga estudyante.
Oh, pwede, maliwanag pa yun. Oh, marami ka na nakikita na ano, nakasabayan doon.
Opo. Shout out sa iyo, Mylene. <laughs> At saka si Russell and then si Nia, no? So,
Oh.
pasensya na po kayo kahit hindi na po makapunta sa inyo kasi tingnan mo, may ano naman ako. Labahin tapos kasi lalo na kapag kasi malapit bukas exam namin, exam ko na bukas.
Oh, masipag lalaba. Oo.
At saka di ba is ano dapat mag-focus muna ako sa pag-study tapos sa pagtapos na yung exam, pwede na ako pumunta sa inyo makapagpahinga na ako.
Oh, okay lang yun. Kasi ganun din naman sila eh.
Opo, baka iba na yung ano yung exam, baka ano, pumasok lang si Kuya Jeff, hindi na pumunta dito. <laughs>
Oo, eh, naintindihan ka naman nila. Basta pagbutihin mo lang yung pag-aaral mo. Nakakausap mo pa yung pamilya mo doon sa inyo.
Okay naman po.
Madalang na lang.
Opo.
Okay lang yun para hindi mo mamiss masyado. Ano?
Kasi ano, okay, wala, sabi ko na lang na parang ano, hindi ko na, parang kaya ko na talaga ito.
Oo. Ganun talaga.
Parang kaya ko na po talaga.
Naumpisahan mo lang yung dati na ano, parang medyo nalulungkot ka ngayon.
Opo.
Unti-unti mo nang ma-realize na dito ka na talaga.
Opo. Dito.
Ano?
Kasi malapit lang yung araw ngayon, no? Yung ano, basta ano, hindi mo lang.
Pinapasok, mabilis yung araw, di ba?
Opo.
Mamamalayan mo, uy, Saturday na naman, maglalaba na naman ako.
<laughs>
Totoo naman, di ba?
Opo.
Oo, kasi maglalaba ka talaga eh.
Opo.
Oo. Marunong ka naman maglaba na, di ba?
Opo, tinuruan.
Tinuruan ka nito si Ron J.
Opo.
Oo.
Ni Lola.
Ni Lula, si Lula nagturo sa'yo?
Opo, yung first year yung nagturo sa akin.
Oo. Alam mo malinis kung alin yung...
Tapos si Lola naman.
Kasi kailangan puti yung ano mo, yung mga uniform mo. Eh, paano pagka nadumihan yan? Tapos iwas ka pagkakakain ka ng mga kinakain, pagtulo niyan, bakat agad.
Opo, kasi are you okay? Yung ano, yung mga sauce,
Oy, may mga sauce. Ang tawag nito, yung sabi mo, nakain ka ng fishball.
yung fishball, yung mga tusok-tusok.
Yung mga tusok-tusok. <laughs> Mahilig pala si Jipoy sa tusok-tusok. Eh, si Maylin, magagaling din yung kumain noon eh.
Ano yung
Pero yung binibilan, siguraduhin mo na, ano, hindi naman natin nilalahat.
oh,
Ha? Siguraduhin mo yung sa lugar ba doon. 7-Eleven, diyan, maganda diyan bumili.
opo.
Oh, diyan ka bibili.
7-Eleven.
May mga pagkain doon, ang mga siupaw. Nakain ka ba ng siupaw?
Hindi ako.
Bakit? Masarap yun ah. Ha? <laughs> May tinapay na may hotdog. Oh. Mga ganun ang ano mo. May 7-Eleven doon, malapit kay Sinaya. Nakikita mo yun doon?
Opo, opo, nakita ko na po.
Nakapasok ka na doon?
Hindi ako pumasok.
<laughs> Bakit naiya ka? Huwag ka mahiya.
<laughs>
<laughs> Magtingin-tingin ka lang, gano'n. Tapos bibili ka. Oh.
Hindi.
Ganun lang.
Nahiya.
Maglalaba ka?
Oo.
Ah, pupunta rin ako doon kasi mangunguha akong talbos doon.
Ah, sige po.
Oh, sige. Pupunta na doon. Good evening po sa lahat. Sinundo ko po yung dalawa. Oh. Kamusta kayo?
Okay lang po.
Okay lang po. Wala po kami pasok bukas kasi
Ayos ah. Bakit mawala kayo ng pasok? Ayaw lang nyo nang pumasok.
Hindi po.
suspend.
Suspend po talaga.
Ah, ganun. Wala kayong pasok?
Opo.
Wow.
Kasi po maulan po.
Ulan, di naman naulan ah.
Naulan naman po kanina. Yung lakas-lakas po ng ulan kanina eh.
Kanina, pero ngayon wala nang ulan.
Ngayon po, pero bukas po, wala po kaming pasok.
Oh. Eh.
Kasi
Ganun ba yun?
Opo. Wala talaga kaming pasok.
masama daw po panahon.
Masama daw po yung panahon.
Sama panahon, bakit may ano ba bukas?
Di ko pa alam, di ba may mga bagyo-bagyo naman po talagang babalita.
Wala namang bagyo na eh.
Eh, mayroon po eh.
Kaya nga, sasaglit ako doon sa ano. Pag may bagyo, di ako tutuloy. Yan, lapit lang eh.
Mm.
Lapit lang po. Ayan oh, nasundo na agad silang dalawa. Ang bilis lang. Gusto nila kasi lagi nakasasakyan sila.
Mm.
Ayaw nila maglakad. Bakit ayaw nyo maglakad?
Naglakad na nga po kami.
Naglakad, paglabas lang doon sa school.
Nagkasalubong na lang. Malapit na po kami.
Ha?
Malapit na lang po kami.
Malapit. Ayan, at nasundo ko na itong Marias. O ano ang ginawa nyo doon?
Nag-aral po, nag-aaral.
Oh, nag-aral daw. Oh. Sipag talaga oh. Tapos wala daw silang pasok daw bukas.
Namin yung isa.
Wow. Sana all walang pasok.
Suspend.
Kasi ako bukas may pasok ako eh.
Dalawa nga po eh. Ha?
May pasok ako bukas.
Paano po?
Ha? Papasok ako sa school.
Okay lang po tatay yung gawa namin kanina. <laughs> Okay lang po yun.
Ha? Ano yun?
Wala kami naiwan?
Ay, maganda. Ganun dapat lagi.
O, diba?
Oo.
Mga wallet.
Maganda yung ginawa nyo. Oo, kaso lang may naiwan kayo.
Ano po?
Bukas yung gate eh.
Lo!
Hindi mo sinaray.
Hindi po bukas eh.
Oo.
Sinara ko na po yun kanina bago umalis.
Ay, sinara mo na?
Opo.
Akala ko hindi eh.
Tapos pinatay namin yung radyo kasi nag-ingay-ingay eh.
Ah, okay lang. Tama. Basta lahat ng ano, sasarado ninyo. Dapat ganun lagi. Pati doon sa ano. Basta maganda yung ginagawa ninyo. Tinuturuan ko po sila na Yung dito sa bahay, pagka aalis, gusto ko matuto rin sila na yung may dala silang susi o lalabas. Tinuturuan ko po sila pagka yun sa tanghali para alam po nila. Para masanay na po sila, pwede silang
Isasara po namin yung lahat.
siyempre, tubig, ilaw, electric fan, remove yung ano, yung ang tawag nito, sakit.
Oo, gas. Kasi baka masunog tayo.
Oo, hindi lahat kasi kaya nga tinuturo ko sa inyo yun eh.
Oo nga.
Si Nia, alam na rin niya para masanay kayo, di ba? Halimbawa, aalis muna kami ni nanay, pupunta lang kami doon. O kayo may iwan dyan, ganun. Kasi bahay ninyo yan eh. Oo, di ba?
Hello po, shout out po sa sponsor ko, shout out po Doc Lexi and Ma'am Edna. Hello, shout out po sa inyo. And shout out po kay Ma'am Modena po at saka sa lahat po ng mga sponsor po natin and sa lahat po ng mga viewers po, shout out po sa inyo. Shout out sa inyo. Ingat po kayo sa panahon po ngayon. And kila ano po, Lola Elizabeth, shout out po sa inyo. And Lola kay ano po, Nanay Annie, shout out po sa lahat po ng mga lola, shout out.
Nanay Ed. Shout out po kay Grandpa. Ay, hello po. Shout out po kay Tita JB. Hello po. Shout out po kay Mr. G. Sa lahat po sa inyong lahat. At kay Lola, kay Nanay Ellie, at sa PB Team Davao. Hello sa inyo.
Hello.
Ayan, at shout out po rin sa lahat. At congrats, batiin niyo si Daddy Paul na 4,
Hello, congrats po Daddy
Congrats po, Daddy Paul,
4, 4,
Paul. Naka 4K.
for million.
O 4M pala.
anong 4K?
4 million followers.
4M.
Hello
4M
4M, o ayan, congrats.
po. Salamat po sa mga naging
followers po. Thank you po sa inyong
Sir Paul,
supporter po
lahat. Thank you po.
ayan.
At sa lahat po ng supporter ng lahat ng PB Team.
Sa mga viewers, sana po
Maraming salamat.
Happy po kami para sa iyo, Daddy Paul.
oh, at sana po patuloy po ninyong tangkilikin si Daddy Paul, si Sir Paul,
Marami ka ng ano. Daddy Paul.
Sana po
sa buong team.
Sa buong
Maraming salamat,
patuloy
PB team po.
salamat po.
niyo po yung PB Team. Patuloy po ninyo suportahan ang lahat ng PB Team. Maraming salamat po sa inyo.
<laughs> Bye-bye po.
Oh, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye po.
Na.
Si Jipoy marunong na mag-commute.
Wow.
Eh, marunong din naman po kami.
Oh, marunong din daw Jipoy sila mag-commute. Kala mo ikaw lang ha.
Oy, Kuya Jeff, marunong naman din po kami mag-commute eh. Kahit ba punta kami ng Muntinlupa. Ah, magaling na kami.
Wow.
Di ba nag-commute din tayo dati?
Kahit <laughs>
Sige nga, ano nga sasakyan pagka pupunta Muntinlupa?
puntang Muntinlupa.
Oh.
Ngayon, dyan, sasakay kami ng...
Una, punta mo ng tricycle muna.
Ngayon, o ano dyan, sasakay kami ng tricycle.
Tricycle.
Punta kami dyan sa may labasan dyan.
Oh.
Tapos sasakay kami ng, maghihintay kami ng, ano, ng jeep.
Oh.
Tapos, ng papuntang doon sa may Biñan.
Jeep.
Ay, Biñan.
<laughs> Biñan.
<laughs> Just papunta pala doon, ano, sa, anong tawag nun sa, dun sa paganon, tapos yung papunta na dun sa may Muntinlupa.
Papunta ka Biñan. Oh, ano yun? Pumunta, bababa ka ng Susana.
Opo, Susana.
Oo.
Susana. Tapos sasakay ka doon, tapos Jeep ka uli.
Jeep ulit.
Pero, dapat tatawid ka muna.
Oh, yun. Alam nga.
Tatawid ka doon.
Oh, tatawid.
Tapos, hintay ka ng jeep na, hintay ka ng jeep na papunta doon sa may Muntinlupa.
Papunta naman ng
Tapos doon sa, makikita mo doon oh, papunta sa school.
sa school.
Makikita, sasakay ka doon. Ah, doon ka ipaparking ka na doon sa may ano rin doon, terminal ng, ano, ng tricycle.
Tricycle. Oo.
Tapos, pagdating doon, doon ka ibababa ng, ano, ng jeep.
<laughs>
Tapos, sasakay ka ng tricycle papuntang school.
Oh, ayan oh. Kala mo ikaw lang
Oh, di ba?
May experience na kami dun eh.
Jipoy, ah. Oo. Pero hindi pa nila na-experience na sila lang.
Na kami lang. Si Kuya Jeff, sila lang, siya lang po.
Oh, siya na ngayon lang.
Kaso malapit lang naman yun.
Ang lapit-lapit naman nun.
Oo.
Ang kaya ko nang lakarin eh.
<laughs> Di nilalakad nila. Baka naglalakad nga rin ata yun eh.
Mas malayo yung
Baka nga naglakad din yun eh.
kinummute natin dati.
Ang layo-layo po Kuya Jeff ng commute namin. Hindi mo matutumbasan yun. Layo-layo ng Muntinlupa.
Oo. Ah, <laughs> siyempre, babago pa lang si Jeep eh.
<laughs>
Masasanay din yan.
De,
Ay, hindi ko pa naman kayo pinayagan na mag-commute na kayo lang ah.
Opo, pero alam na po namin. Kahit hindi po.
Oo, ay may, siyempre, tinuruan ko kayo dati.
Pero alam na po namin yun. O, kaya namin yun.
Pero di ko pa alam, nakalimutan
Kahit mag-commute kami papuntang Davao, mag-commute lang kami.
Nakalimutan na.
Ay, sus.
Wow, Davao na ha. Oh, malapit na kasi sila pupunta
Ano Davao?
<laughs>
Alam mo ba kung anong lugar yung mga hintuan?
ng Davao ha. <laughs> Ayan ah.
Ah.
Alam ko yun, sasakay ng eroplano.
Ayan ah. Lagot ka, Jipoy.
Akala ko ba jeep?